Good morning everyone. Sa panahon ngayon, sa larangan ng social media, marami tayong natutuklasan ng dahil sa kapwa natin na nag-share ng kanilang mga kaalaman. So panoorin natin to guys. Sa video ito, makikita natin kung paano ginawa ang tsinelas. So guys, panoorin natin. Guys, good morning to all of you here in my YouTube channel, to my viewers, to my followers. Uh, ito, uh, let's see what they are doing in the factory of the slipper. So, take a look guys. Uh, ito yung ano, plastic yan eh. It's a plastic. Same in the plastic factory. O yan, take a look. Ganyan pala ang paggawa ng tsinelas, ano? So, ayan. Ay, nakascope pa siya pala siya. Ang galing. O, ayan. Mayroon, may, mayroon ang hirap pala, ano? So, tignan natin mabuti. Kung paano nila ginawa yan. Ayan, unti-unti na siyang umangat. Ayan na, umangat na. Nasa taas na. O, di ba? Ang bilis. Walang isang minuto, guys. Ganun pala kadali. Ayan, o. Sa isang araw, ang dami mong magawa. Ayan. Tignan natin. Panoorin nyo guys, panoorin nyo. Panoorin natin.
O, ayan. Anong sunod nilang gawin? Ayun. Tinitrim nila. Ganun pala. Ganun pala kabilis ng paggawa ng tsinelas. Ano yan siguro? Glue. Dinikitan nila ng glue. So ngayon may idea na ako kung paano nila ginawa. Pero kulang tayo ng materyales. Kulang kasi ng materyales. Kaya manood tayo. At least meron tayong idea, di ba? Yan, glue yan ang dinikit nila eh. Glue or rugby. Pero karamihan rugby ang ginagamit. Ang galing talaga, ano? Para ka lang naglalaro pero may, in-, may income ka na, trabaho. Di ba? Ayan, ready to sell na. Para ka nang nag, para lang naglalaro, ano? Pero kung makita pala pag naibenta. Ayan. Ayan na yung ready to meet nila. O, di ba? Ang galing. Ang bilis, ano? So, kung bago ka pa lang guys sa aking channel, ayan. I-subscribe nyo naman po ako.
Kita nyo na kung paano nila ginagawa ang tsinelas ng isang tsinelas natin.
At saka yan, uh, logo ko sa taas.
So, ganun pala kasimple.
Yan yung i-scan nyo lang po yan, yung nasa taas na logo.
Noon, nagtatrabaho din ako sa isang D M ng bar. At doon ko rin nalalaman kung paano ginagawa.
At makikita nyo na yung channel ko na Rosalie Sevilla Rose thirteen or Rose one three one eight five.
Uh, tignan natin yan or i-upload ko yan balang araw. Guys, maraming salamat po. Kung bago pa lang sa aking channel, please like, subscribe, and hit the notification bell. Thank you.
Hi, good morning everyone. How are you over there? Hi, I'm Rosalie Sevilla Rose thirteen.